Oy, it's Sunday. Sisimba kami. Yan. Si Mama. <clears throat> Driver ulit. <laughs> Sen si Lola, Angel, Kuya. Angel, hello. Ah, sasabi ko hello. Oh. <laughs> On the way na kami sa simbahan.
Sisimba kami ng 9 o'clock.
Sisimba. Ayan.
Saan na yung ano natin? Ay!
<laughs> Aba, nagsasalita ka eh.
Sunday.
Dito.
Sunday pala ngayon. Lumagpas kami.
Ito. Bangga ko pa yung kotse. <laughs>
Tik na nga ako. Uy, tama na. Ayan. Dito pa kami nakapwesto sa labas. Kasi gusto ni Lola sa labas para mahangin daw. Tsaka malapit sa toilet.
Sunday, Lola. Sunday. Oh, picture, picture. Happy Sunday, Angel. Kuya. Ayan, may bagong newfound friend si Lola.
Maihi, maihi. Ano, malapit na toilet. Kaya dito kami lagi pumupwesto. Lola, nakanenok ka na naman ng bulaklak.
Bakit ba?
<laughs> Nakanenok ng bulaklak. Ayun, salamat kay Manong Guard. Binigyan si Lola ng bulaklak.
Oh, we're on our way. On our way somewhere. Ayan. Up, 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 up. Almost there.
Ayan, so every Sunday kami ay kapag kaya ng budget, kumakain kami sa labas after ng simba. So dito kami kakain. Sa Snack Out.
Open na sila?
Yeah, they're open na.
We want Easter.
See that? So dito kami sa Snack Out. Sliding door yan. Sliding door.
Slide mo. Siguro.
Dito na, dito. Jesus! Five. One. Five. Ah, four. Oh, tangay kito, dito ka. Oh, ikaw, Angel. Di kasha. Ayan, di kasha. Oh, my turn. Doon, oh, yun yung background. Imagine how to swim. Sayang yung outfit.
Yan ang food.
Ayusin mo yung lighting, ah.
Si Lola. Happy yan. Pagka ganyan. Favorite ni Lola yan. Favorite ni Lola rin yun. At saka yun.
Kunin mo. Ano ba yung isa pang in-order namin?
Pasta.
Alam ko may isa pa kami in-order eh. Ayan na pala yung Pepsi. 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 Thank you po. Bigyan sa Pepsi.
Ito yung pasta. Move mo nga rito.
Pray mo na. Saglit, ma. Oh. Okay.
Pasta.
Wait lang. Eh, nakakain na si Lola. Lola, busog ka na.
Busog ka na, Lola?
Siyempre.
Siyempre. Nasa si Gina?
Ang Gina.
Gina Garden.
Jenna. Hala, nandun yung Jenna Garden sa may Masaito. Nandun sa Masaito, wala siya dito.
Ay, doon na, naglampas na tayo eh.
O kaya nga, nasa Masaito nga siya.
Na, yan makaikot ka dyan, oh.
Hindi! Doon nga sa Masaito.
Ang kalsada doon na bago.
Yun nga! Kaya nga iikot ka, eh napakalayo.